Naman dito sa atin, no?
Hmm.
Hindi naman lahat ng uh, binabalita natin dito, eh, uh, hindi na namin bibigyan ng pagkakataon yung mga sangkot sa issue na maipaliwanag ang kanilang mga panig o damdamin, hindi ba?
Yes, lagi mga sinasabi yan, di ba? Bukas ang ating programa, di ba?
Oo, oo. Sa lahat ng gustong kumain.
Oo. Ha?
Karinderya
Karinderya
Ah, sorry,
yun!
yun!
sorry, sorry.
Tindahan tayo.
Oh, sorry, sorry.
Oo.
Oo nga eh. Yun na nga.
Oo. Bakit? Sino, sino ba?
Hindi, pero, okay. Gusto lang i-correct lamang ng uh, Cornerstone.
Hmm.
Ah, na wala sa mga artista nila na nakasama sa Vancouver ASAP ang uh, nang snap o ng deadma o hindi pinansin si Moira.
Hmm. Hmm.
Oo, yun nga, nakakausap natin si Nakares saka si Mac Merla na hindi raw nila tinuturuan ng uh, hindi kagandahang asal ang kanilang mga artist.
Hmm.
Oo, so yun ang malinaw.
Hmm.
Lalo na si Piolo, si uh, Inigo, binati si uh, Moira.
Hmm.
Ganun din si Erik Santos at si Yeng Constantino, binati rin si Moira.
Hmm. Hmm.
Oo.
Hmm.
Pero ang hindi malinaw dito ay kung chami-chami na sila. Baka someday, maging chami-chami na ulit sila. Ito kasi medyo ano na, di ba yung mga the usual, hi, hello, hi, mwah, mwah.
Ah.
Tapos, kanya-kanya na.
So, civil lang?
Oo, oo. Hindi ko alam kung sa, ano, siguro church.
Oh. Ha? Bakit? Ba't church? Civil?
Sige, sige, sa civil na lang.
Kasal yun!
Wedding naman yun eh.
Kasal? Yung bagal na, di ba?
Oo nga eh, di ba?
<laughs>
Hindi, gano'n naman talaga, hindi ba? Lalo na nagkaroon naman ng lamat somehow noon, di ba?
Mm. Mm.
Hindi lang naman sa mga cornerstone artist ito eh.
Mm.
Meron din sa iba na kahit hindi cornerstone artist, meron ding naka, nagkaroon ng lamat sa friendship with Moira. Pero dahil nga mga artist sila, mga professional sila, lalo na mga cornerstone artist, kaya syempre bumati sila.
Mhm. Yes. Mm.
Yun, bumati.
Yun.
Pero yung chikahang bonggang-bongga, eh, yun ang ipag-pray natin na magkachikahan ng bonggang-bongga na si Moira at ang mga singers.
Ah.
Hindi lang sa Cornerstone ha, maging yung iba.
Baby steps, 'di ba?
Oo, oo. Siyempre, di ba, nagkaroon dati ng ano yun, konting issue eh, di ba?
Mhm.
Hindi maiwasan makikita at makikita rin ng mga yan. Ang hirap din kasi, no, pag hindi mo kabatian yung, yung isang tao. Tapos, nandun ka sa isang grupo, nag kumakanta kayo or nagsasayaw kayo or umaarte kayo, ay lalo na ako pag artista ako, kailangan makabati ko yung lahat kasi nawawala na ako sa ano, pag hindi ko kasundo yung isa, yung acting ko na mala Susan Roces, hindi ko na mai-portray.
Oo. Mm. Ha?
Oo.
Susan Roces talaga?
Kasi nga pag may kaaway ka doon, sisi.
Oo.
Oo. Kaya